Grabe, sobrang dami. So what's up mga gar? So ayun na nga, hindi pa nag-hatch ang ating uh, B B S. So wala pa tayong mapapakain sa ating mga fry mga gar. Bale, para makatipid naman tayo sa araw na ito mga gar, try natin maghanap sa palayan ng uh, moina o uh, Daphnia. So ano pang hinihintay natin mga gar? Tara! Ayun, nandito na tayo mga gar, naway makarami <laughs> tayo. So tara, parang negative mga gar. <laughs> Nako. Makalipas nga ng ilang minuto, meron tayong natuklasan mga gar. Kaunti man, at least meron mga gar. So tara, silipin nyo mga gar. Sana makarami tayo mga gar. Kahit saan sulok na nga tayo nakarating mga gar. Kahit mainit, laban lang yan mga gar, alang-alang sa ating alagang isda. Sish! Dami sa spot na to mga gar. For sure, matutuwa mga alaga kong isda nito mga gar. Hindi lang fry mabibigyan, pati breeder size mga gar. Napaka-solid. Unli sandok dito mga gar. Bukod sa nakatipid na, healthy pa to sa alaga nating isda. Sish! Grabe, napaka-solid. Pulang-pula mga gar. Mukbang to mamaya. Yun, shoutout sa kagrupo ko na si Mark. Yan yung taga-sandok natin. So nakauwi na pala kami dito mga gar. Siyempre bago natin to pakain sa alaga nating isda, kailangan muna natin banlawan o hugasan. Grabe, mukbang talaga mga gar. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Sish!